Ay ganito yung ginagamit nilang patunog para humuli ng ibon. Sa pagkakaalam ko ganito siya. So, ganun siya. Patutunugin mo ito ng ganon, tapos yung mga ibon lalapit. Yun ang sabi nila sa akin. Ganon daw. Hey guys, magandang araw. So, may repair tayo ngayon ng isang amplifier with Bluetooth. Ayan. Amplifier na may Bluetooth. So, 300 watts plus 300 watts. So, 600 watts. Kalakas yata nito. Pero ang liit-liit lang na amplifier, oh. Ayan. Oh, liit lang niya. So, ito. Pinapaayos ng may-ari. Ang sabi niya, ayaw daw gumana. So, ginagamit niya kasi to sa 12 volts dito. Sa salpakan ng jack. Ayan. DC 12 volts. So, dyan niya ginagamit pang battery. Ginagamit niya to pang battery dahil ginagamit sa ibon. So, sa mga panghuli daw ng ibon. Ewan ko, yun ang sabi nung may-ari. So, ngayon, tinesting namin na pinagana. Eh, so, ito, testingin natin, oh. Adapter na 12 volts. So, kaya naman niya yan. Ngayon, testingin natin. Kasi, sa battery ayaw daw, pupugak-pugak. Sabi ko baka lobat yung battery. So, ngayon, sinaksak ko battery. Ayan. Nakasaksak na yung battery. Direct na to. Pag sinaksak mo yung battery, aandar na dapat yan. So, wala, alam, gumagana. Oh. Ayaw gumana. Wala siyang ilaw. So, ngayon sabi ko, try natin sa 220. Hindi pa raw niya kasi sinubukang sinaksak sa dito sa plug. Meron naman siyang pang 220. So, saksak natin.
Baboy, baboy.
Ayan. So, power natin. So, yun, gumana. Ayan, oh. O, di ba? Gumana siya. So, pagka sa 12 volts, saksak natin.
Ay, bawal!
Saksak natin dito sa 12 volts.
Oh, may pera ka naman pala eh.
O, yan. Ayaw niyang gumana. So, naka-on na rin yan switch. Ito kasi sa ano lang to, 220. So, gumagana naman yung adapter ko kasi ginagamit ko to sa TV Plus. Pero pagka sa kwan ayaw. So, ito, subukan natin testerin. So, ayan. So, ayan o. Subukan natin, baka sabihin nyo, eh, hindi naman gumagana yung tester. Tetesterin natin.
Susubukan natin siyang testerin. So, ayan. So, ayun o, 12 volts. So, ayan o. 12 volts. Ayan. So, ibig sabihin gumagana yung adapter natin. Ayaw talaga. May problema dyan ito. Ito. Kasi gumagana naman siya sa 220 eh, sa kuryente. So, ngayon, na ang sabi ko sa kanya, i-direct na lang namin, aalisin na to. Da-direct na lang, wire na lang nalalabas. Dalawang wire, positive, negative. Para lalagay na lang niya sa battery. Tapos ito pa yung kasama niyan. Busina. Ayan o. O trompa. Yung iba tawag lang dito trompa eh. Pero busina to. Ngayon, kakabit din niya yan dito. Bakit hindi speaker ano? Bakit trompa o ganitong, bakit ganitong speaker ang gagamitin para dito? Kasi kapag gumamit sila ng natural na speaker lang, mahina ang tunog. Ang sabi nila pagka daw ganun, mahina, hindi daw naaabot nung pandinig ng ibon. Kaya mahina, hindi mahinang dumating yung mga ibon o kukunti ang nahuhuli. So pagka ganito, malakas daw. So ewan ko kung totoo. Yun lang sabi nila. <laughs> So dito kasi sa amin, yun ang nauuso. Pag iibon yung sabi nila. Kung anong ibon yung hinuhuli nila rito. Tapos, minsan yung palaka, ganon. Ginagamitan din ng ganito, speaker. So yun guys, babaklasin muna natin to para matignan natin yung loob. Tapos palitan natin to. Lagyan natin ng wire na lang. So yun guys, nabaklas na natin siya. At ito na yung board niya. Ayan o. Tatanggalin natin yung jack. O, salpakan ng jack. O, ito yon. Tatanggalin muna natin. Papainitan lang natin ng panghinang. Lagyan ng konting tingga. Pwede sana to. Kasi ito pagka dito natin kinabit yung wire. Pag nagbaligtad, masusunog yung IC. Pero ito, pwede sana to kung hindi niya ginagamit yung transformer. Kung natanggal, no? Ah, kinalawang, naputol. Naputol yung positive, pinaka-positive. So, pag ganito kasi, pag nagbalik, dito natin kinabit yung positive, negative niya, pag nagbaligtad sa baterya, masisira yung IC. So, ngayon, para hindi sana siya masira yung IC niya, dito tayo sa may kulay, alam niyo, nakikita niyo itong dilaw na to. Yan. Diyan tayo magkukunek sana. Tatanggalin na natin to. Yung Salpakan niya dyan. Ito. Pag inalis natin to, dito tayo magtatap ng battery wire. Kaya lang, ang problema kasi nito, baka gagamitin ng may-ari sa kuryente. Pag tinanggal natin to, gagamitin niya sa kuryente, hindi na gagana. So, kasi dito dapat tayo sa AC. Sa may diode na rectifier diode. Pag doon nagbaligtad, hindi gagana, baligtarin mo, gagana. So, hindi masisira yung ano, IC pag nagbaligtad. So, kahit magbaligtaran, pwede. Kaya lang, yun nga, sabi ko nga sa inyo, baka gagamitin ng may-ari sa kuryente, hindi na niya magagamit kasi tatanggalin natin to. Ngayon, kung magtatap naman tayo, hindi natin aalisin to, magtatap tayo rito, eh, magsisirculate pa rin dito yung supply ng battery, masisira rin. So, dapat sana, pagka ganun kasi hindi siya uubra. Dapat sana tatanggalin. Kaya lang, pag tinanggal natin, baka makuha yung may-ari. Sabihin, bakit ganun? Ay umandar sa kuryente, so babalik niya sa atin to. Kaya dito na lang tayo. Sasabihin na lang natin sa kanya, hindi pwedeng baligtarin. So alam naman niya siguro yun kasi matagal na raw niya itong ginagamit. So ngayon, meron akong wire na kinuha. Gusto niya ito na ipakabit yung isa. So, yung isa na lang. Positive, negative. Kailangan pula sa itim. Kasi pagka parehas ang kulay, eh malamang na magbaligtad nga sa battery ito. Okay, meron tayong kakabit ito. Kulay red sa kulay black. Yung red positive. Okay, sasalpak na natin dito sa kanyang kaha. Para safe siya, ganyan. Ayan, pwede na siguro yan. Tingnan natin.
Tigilan mo na nga yan.
So, yun. Testing. Yun, okay na. Tapos, tape natin dito. Yun. Okay na. Kabit na natin yung takip. Uy, ano. Kabit na natin, sigurado na to. Ayan, testing natin. Kakabit lang natin to sa adapter. Kasi wala tayong ano eh, battery. Adapter lang. So ayan ito yung adapter natin. So testingin natin siya. Positive, pula. So ayan, dito. Yun. Okay na. Ayun oh, nag-power na siya, nagkaroon na siya ng ilaw. So good na to. So ayan guys, dito tayo ngayon. Sabay na natin to. Kanyang speaker, wangwang.
Wangwang ah. Ito kasi ano to eh. Busina daw sabi nung may-ari. Busina nga to. Meron kasi ano to eh. Pyesa eh, ano. Ayan. So, testingin natin kung meron nga. Ano ba yung adapter? Kaya lang malakas to. You know? <laughs> Nakakatulig. Pag ilalagay natin sa battery, busina siya. O, di ba? So ngayon, tatanggalin natin yung pyesa. Kasi may pyesa eh, no? Tatanggalin natin to. Ida-direct natin tong wire na itim na to dito sa speaker. Ganun na lang. Pwede rin naman din natanggalin yung i-jump na lang yung positive negative nito sa speaker. Pero mas maganda kung i-direct na natin siya dito. Tatanggalin na natin tong pyesa. Galing nga naman eh. Wang-wang 12 volts. So, positive, negative. So, lalagyan natin ng tanda. Lagyan natin ng tape para alam natin yung positive sa negative pag ikinabit sa speaker. Sa amplifier pala. Positive. Tama, positive, negative. So, ayan. Tapos ito, positive sa positive, syempre. Yan, positive sa positive. Lagyan natin ng tape.
Lakas din to, mga ganitong wangwang. Pero yung iba ginagamit lang, medyo malaki dito. Bumibili pa sila sa online para daw malakas. Dinadala nila dito sa akin. Pinatatanggal yung wangwang. Speaker lang ang gagamitin. Yan, nadugtong na. I-tape na lang natin para hindi siya mag-short circuit. So, ayan. Pwede nating ibalik. Ayan. Ito ng tornilyo. Ayan. So, testerin natin.
Parang kahina yata ah. Okay naman na. Kabit natin dito sa amplifier. Testingin natin kung okay ba tumunog. So yun guys, testing tayo. So eto, nakakabit na natin yung pinaka tweeter niya. So nag-play na rin ako ng ano, hindi siya music. Ito yung ginagamit nilang ano eh, ganito yung ginagamit nilang patunog para humuli ng ibon. Sa pagkakaalam ko ganito siya. So ganun siya. Patutunugin mo ito ng ganon, tapos yung mga ibon lalapit. Yun ang sabi nila sa akin, ganon daw. O, ako tagagawa <laughs> lang naman ako ng Bluetooth speaker nila, di naman ako gumagamit ng ganito o yung naghuhuli ng ibon eh. Sa ano naman, sa palaka, may nakita na rin ako. Huni naman ng palaka. Habang namimingwit ka, meron kang daladalang Bluetooth speaker, humuhuni yung huni ng palaka. Lalapit naman yung mga palaka para dumawit sa pamingwit. Ganon dito sa amin eh. Ganon ang uso sa amin. So, yun oh. So, yun, ganon. Huhuni siya ng ganon. So, yun na. Hanggang dito lang yung video natin. At sana nakatulong sa inyo yung video na to. At maraming maraming salamat sa panonood. Off na natin. Masakit sa tenga.